Guys, ayun, pauwi na tayo at tayo ay uwi na at tapusin na natin ang ating mga Christmas. Nakuha ko na yung aking binibili, so that's why I will go back home. <laughs> Ang tagal ko na nag-aayos ng Christmas decor ko. Hindi ko talaga siya maayos-ayos, guys. You know? Anyway, yan, lamig na. Super. So, wala tayong magagawa kasi, yun nga, talagang nakakaano naman, ano. I will be very lamig-lamig, guys. Talaga naman, maximum levels. Ayun, nabili ko na ang mga kailangan kong bilhin. So, that's why, matatapos ko na rin yun ngayon. Kasi ngayong araw na to, marami kami lalakarin. Sabi ko kay Mister, di na muna ako sasama kasi tapusin ko yung Christmas decor ko. Ano, yun. Parang ayaw ko na naman kumain ng may masukal, gawin. Cake. Kumain ako ng cake kahapon, parang nahilo ako. So, 50% ngayon dito yung mga paninda kasi Black Friday daw ngayon. Papansin nyo guys, lahat-lahat dito may mga Christmas na. Ito ay natural to eh. No? Natural yan. Hindi yan plastic, no? Kasi dito talaga, mabubuhay yun kasi super lamig. Dito ako dumaan kasi pag sa kabila ako, walang araw eh. Ay, kaya dito ako nagdaan. Ayan sila, nagpapakulay sila ng buhok. Ang ganon. Ay. Ay. Ewan ko kung ano na naman itong mga nabili ko. Ay, pupunta kami sa farm bukas. Kukuha ako ng mga dahon ang panglagay ko sa decor ko. Kasi wala talaga dito, guys. Wala, ubusan sila ng Christmas decor, no? Talagang ibang mukha ako. <laughs> Kaya nakatingin sila. Sabi siguro sila, "Gusto na kaya to?" Kaya ganun talaga yun. Mga tao dito, guys. Ayun, samahan niyo ako sa aking pag-uwi. Nangungurog na si Lola Bells. Matigas na yung aking mga kamay. Yung kilo. 20%. Ayun, 20% na yun. Ang dami ko na kasing panlamig eh. 29%.
Ayun. Ayun doon ang bahay namin. <laughs> Yun. Yun yung bahay namin. Oh. Yung may babes. Ayan. Oh. Ito naman sa guys, may nangungupahan. It's so, yun. Pag malamig na, ganitong malamig. Oh, Entschuldigung. Ayun, tatawid na tayo, guys. Walang problema sa pagtawid kasi yung pagtawid dito, hindi naman problema. Ayun. Ano na naman ang nabili ko, guys? Ito yun. Hindi pa ako nakakawalis, oh. Natamad na naman ako magwalis. Ayun, lamig super. Guys, mamula yung mukha ko sa lamig. Hindi nagdala ng susi ngayon. Ayun. Aray ko. Ang tagal ni Mister magbukas. Ano kaya yun? Yun. Ayo, why so long time?
Okay, Christian, good night. Bye bye. Take care. Take care.
Ah, okay.
Take care. Bye bye. See you tomorrow. And let me know tomorrow, okay? All right, love you. Love you too. Bye bye. Bye bye. Yeah, bye bye. Take care. Take care. And tomorrow I go same time. Yes. Same time. Yeah, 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 yeah. All right. All right.
Bye, guys.